Sorry po. Hindi ko po.
Tinext kita, kuya, pero nagkulang ka.
Hindi ma'am, baka kasya po yung bag niyo.
Iwanan ka, mapagod na ako sa'yo. Na ako sa'yo.
<laughs> So mga ka-G P, so eleven oh nine ng uh, gabi. So magkano tayo ng pasahero natin. So panglimang booking natin to. Ewan ko kung tama to. Medyo nililigaw na tayo ni Google Map. So nasa one minute na lang siya. So ngayon ako nakapasok sa subdivision na to. So ingat-ingat pa rin tayo. Kaya ayun, may video tayo. Para for the safety din natin syempre. Boss four twenty-two, boss? Block four twenty-two. Ay, dito po ako muna. Salamat po. twenty-two. Oo po. Ano si ma'am. Tapos ihatid natin siya sa Block one, Lot two, Phase one din. Sama. Ma'am Angela po. Shower ka pa po kayo? Ay, wag na. Yeah. Tama naman po doon saan, ma'am. Okay na po. Sorry po. Hindi ko po.
Tinext kita, kuya, pero nagkulang ka. Ay.
Yun lang. Tinatawagan ko kayo, ma'am. Hindi ko kayo makontak. Kala ko doon. Doon kasi nakapin.
Nag-text po ako sa inyo.
Ano text ba? Ay, baka sa isang number ko, ma'am. Ibang number ginamit ko, ma'am.
Huwag ka naman paliwanag, napapagod na ako sa'yo.
Pag nyo, ma'am, baka kasya po yung bag. <laughs>
Grabe, pagod na ako, kuya. Baby tree ko nga pala.
eleven. eleven na uwi nyo?
Uy, bye-bye.
Hmm. Saan uwi natin, ma'am, dito?
Hmm, dito po.
Ay, di sa kabila.
Ah, okay.
Sa kabila na, ma'am, no? Sige, pwede lang po. K S seventeen. Kapag medyo mali na yung daan natin, ma'am, sabihin niyo, ma'am, ah. Nililigaw kasi ako ni Google minsan, eh. <laughs> Tulad na ito. Saan to, ma'am? Diretso na ba ito, ma'am?
Di ba diretso ko lang?
Ay, ikot tayo. Ay, may pasok pa kayo? May pasok pa kayo sa high school? Oh, working student. Ayos ah. Saan tayo, ma'am? Kay Mayata.
Saan makalabas ako?
Number niyo po.
zero nine nine three one nine eight seven. Jason B po.
Ito.
Opo, yan po. sixty po.
Uy, ano pa ako gigising bukas sa school.
Puro ano ako mamaya, ma'am, no? Puro, puro kanan ako, ano palabas, no?
Bali, paglabas ka, kaliwa, tas kanan, tas kanan ulit.
Hmm. Hmm, dalawang kanan. Sige. Okay po, salamat po. So ayun mga ka-J P, so last booking na siguro natin to. So mag alas dose na ng gabi. So uwi na rin tayo. So salamat sa mga nanood at sumama sa ating biyahe. So hanggang sa susunod nating, uh, upload. So hanggang dito na lang mga ka-J Ps. So hanggang sa susunod na biyahe ulit natin sa Joyride. So hanggang dito na lang. Peace out.